Maging sino ka man, sigurado ako, meron kang moment sa dama mo ang ingat ng Biogesic. Ito po ang isa, si Delfin, OFW na pabalik na sa Saudi pagkatapos ng kanyang bakasyon.
Hirap ng trabaho abroad. Pag dire-diretso shift, sakit sa ulo. Minsan di ako makapagtrabaho na maayos. Minsan, kailangan ko umabsent. Bawas pa yun sa sweldo. Kaya tuwing aalis ako, may pabaon sa akin si Mama. Sangkatutang na Biogesic. Kaya, kahit sick, di masyadong homesick. Kasi dama ko pa rin ang alaga ni Mama eh. Kahit malayo man ako.
Ang swerte mo. Kasi ang daming pabaon sa yung Biogesic ng mama mo. Ito naman, oh. Pabaon ko sa inyo ng mama mo.
Talaga. Salamat ah.
Salamat din, Delfin. Ayan po ang ingat na damang-dama moment ni Delfin. At sigurado ko na kayo rin, meron kayong mga ingat na dama stories with Biogesic. Maingat kasing magpagaling ng headache at lagnat. Kaya ang ingat ng Biogesic, hindi namimili. Dama nating lahat. I-share niyo po sana sa Facebook or sa Twitter. Malay niyo, yung sa inyo na ang next night feature namin. O paano po? Abangan ko na lang ha. Ingat!